Para sa mga kabataan ngayon, sulitin ninyo ang kasiyahan. Maglaro kayo, mag-aral ng maayos. Pakinggang maigi ang mga payo ng mga magulang. Huwag mamadaliin ang pagtanda. Ang sarap maging bata pagkagising mo na dyan ang nanay mo hinahanda ang almusal mo. Inayos ang pangpaligo mo. Inayos ang uniform pang school mo. Pag-uwi mo galing school nakaredy na tanghalian. Kapag tag-ulan nagtatapisaw ka kasama mga kalaro mo. Minsan naglalaro kayo ng tago-taguan at patintero. Naglalaro kayo ng piko-sipa Chinese garter. Minsan nag-aambag-ambag para magkaroon ng picnic. Ang sarap maging bata talaga, ang iyakan mo lang ang candy, iyakan mo lang ang lobo. Iyakan mo lang ang sugat. Kapag matanda ka na wala na lahat ng yan. Papasukin mo na ang realidad ng buhay. Mahirap harapin lalo kapag wala ka pang kukunan ng pangbayad sa mga bills. Kailangan mo kumayod para mabuhay. Para may pangbili ka makakain mo o ng pamilya mo. Minsan kahit pahinga hindi mo na magagawa. Kaya hanggang bata ka pa enjoy mo muna lahat. Nakakapagod ang realidad ng matatanda.